Nay, pahiram cellphone.
Andyan lang, kukunin mo lang sa ibabaw ng aircon.
Ha? Parang wala naman kaming aircon. Nay, wala naman tayong aircon eh.
Ah, <laughs> hehehe. Oo nga pala anak, no? Sorry ah, mahirap lang kasi tayo eh.
Ah, sige. Ito na lang. Kunin mo na lang sa ibabaw ng kotse. Ah, sige, kukunin ko. Nay, nag-chat si tatay.
Ha? Bakit daw?
Hindi daw siya makakauwi kasi magiinuman daw siya ng kumpare niya. Ano? Inuna niya pa kumpare niya kaysa sa akin?
Nagluto pa naman ng paborito niya at nagbihis ako na maganda. Oh? Pak na pak!
Wow, kutis. Kutis galis. Ay,
Anong sabi mo?
Sorry, Nay, joke lang.